Matapang na Risa Hontiveros ang humarap at naghain nga ng uh, complaint sa N B I laban sa mga pasimuno netong paglabas di umano netong si alias Rene na kuno ay uh, nagbabato ng akusasyon laban kay Senator uh, Risa Hontiveros. Meron tayong nabasa isang komento. Ang sabi dito, confirmed na talaga that there is a very organized campaign to discredit Senator Risa. Sabi kasi ng kampo ni Digong, ito daw ay may pattern na itong ginagawa ni Senator Risa Hontiveros. Exactly. At yung pattern na yan ay kagagawan nyo. At yung pattern na yan ay sa inyo. Pattern, paulit-ulit eh, na kuno ay aakusahan nyo si Senator Risa Hontiveros ng pagkidnap sa mga witnesses. Na kuno ay binayaran ang mga witnesses. Na kuno ay ng wiretap. Walang napatunayan ni isa dyan. Hmm. Tapos ngayon, may mga pa kuno ay complaints kayo, ethics complaints dyan sa Senado para matanggal si Senator Risa Hontiveros. Kalokohan na itong mga ito. Pero parang totoo ah, maaga pa lang, eto na, very organized na itong campaign na ito para nga i-discredit si Senator Risa Hontiveros. Ganyan ang ginawa nila kay Senator De Lima. Pero sa tingin ba nila, tanga si Senator Risa and her staff? A person of her caliber will not do something stupid. Hindi kasing tanga ang mga D D S ng mga staff uh, ni, ni Senator Risa Hontiveros. Uh, tapos ang D D S, puro, or tapos ang mga D D S daw, puro meme lang ang pangsa-, pagsagot or pangsagot nga nila kay Risa Hontiveros. Tignan nyo naman, napakaraming ebidensya, napakaraming resibo ang inilalabas ni Senator Risa Hontiveros. At ang pinaniniwalaan na itong mga ito ay yung salita lang netong si Rene, alias Rene. Ay kung sabihin ko ngayon na ang may pakana, na ang may kagagawan, kaya lumabas itong si, si Rene, si alias Rene ay sina Harry Roque, sina Jing Paras, sina Jason Sa, at lahat ng mga D D S vloggers. Sige nga, kung yan ang sabihin ko, ano to? Labanan na tayo ng fake news versus fake news? Of course not. Ang gagawin ni Riz, uh, Senator Risa Hontiveros ay idadaan niya sa tamang proseso, sa legal na proseso, at uulitin ko, hindi ito panunupil sa freedom of expression na madalas ay isangga or sabihin na itong mga nasa panig ng mga ulupong ni Digong.